Hello po sa inyong lahat. Ngayon po ay 30 ng Hulyo. At ang oras po ngayon dito sa Los Angeles, California ay alas 5:43 ng umaga. Araw po ngayon ng Miyerkules at nais ko po mag-vlog, mga kababayan, mga minamahal, patungkol po dito sa si Baste nangangatuwiran pa. <laughs> Opo, yan po ang title ko ngayon. Nangangatuwiran pa si Baste. Yan po ano. Patungkol po ito doon sa yung boxing match sana ay hindi natuloy. Kasi nga ito si Baste ay pumunta ata ng ibang bansa, Singapore ata. Ay, pero in fairness po ano, in fairness naman kasi nga ay pinag-aralan ko po yung video, ay hindi naman talaga hinamon. Opo, hindi hinamon. Walang literally, ano, o yung word for word, wala naman sinabi na hinahamon kita. Wala naman ganon. Pero yung pagkasalita po ay parang ganon na rin. Opo. Yung pagkasalita niya ay sa kultura po ng Pilipino o sa ating kostumbre ay paghamon na rin yun. I-consider natin na paghamon yun. Opo. Ulitin ko lang, ano, in fairness to Baste, ay wala naman talagang word for word na sinabi niya na hinahamon kita, General Torre ng suntukan. Wala talagang ganon. Pero yung pagkasabi niya ay makuan po yun eh, malalim at saka kasama na yung pang-insulto. Marami pong ibig sabihin yun eh. Ito po ang sinabi niya, no?
Mayabang ka lang dahil ikaw ay nasa posisyon. Yan po ang sinabi niya. Mayabang ka lang dahil he is referring to General Torre na PNP chief po yan ha, PNP chief. Mayabang ka lang dahil ikaw ay nasa posisyon. Pero bugbugan tayo, alam ko mabugbog kita. Yan po eh. Yan po ang sinabi eh. Oh. Ay, <laughs> parang siguradong sigurado siya na kung nagbugbugan sila ay malalamangan niya si General Torre. Maari nga siguro kasi nga ay si 55 na ata si General Torre o going 55 eh. Ay siya medyo bata pa, 37. Maari nga siguro at baka malaki pa ang katawan niya o malaki pa siya kay General Torre. O yung timbang, hindi ba? Kasi tinitimbang po <laughs> yan eh. Pero para sa akin ay dapat hindi ganun ang salita eh, lalo na kung nakatatanda sa'yo ng ganong edad, hindi ba? Almost 20 years eh, ang pagitan eh. Ayan nga lang 10 years eh, iba na yan eh. Ngayon, ano po ang sinabi niya? Mayabang ka lang dahil ikaw ay nasa posisyon, pero bugbugan tayo, alam ko mabugbog kita. Yun po ang sinabi niya. At mayroon pa rin ako dito na sinulat ano, dito sa kapirasong papel. Matapang ka lang dahil nasa posisyon ka, pero alam ko bugbugan tayo, kaya kita. Ganun ano, kaya kita o mabugbog kita. Hindi masyadong malinaw yung pagkasalita eh. Pero ito, inulit ko kasi nga parang dinoble yung kwan eh, yung salita eh. Gusto mo, bugbugan tayo. Alam ko, magbugbugan tayo, mabugbog kita. Yun po ano? Yun po ano? Gusto mo, bugbugan tayo, alam ko, magbugbugan tayo, mabugbog kita. Ayan po. Ngayon ay, ayan po ang sinabi niya. Yan ang sinabi niya, ano? Pero po ay yun nga, sa kultura ng Pilipinas, Ay paghahamon po yan eh. Kahit na hindi niya sinabi yung word for word na hinahamon kita ng bugbugan. <laughs> Oh. Pero ito lang po ang sasabihin ko ha. Ipagpalagay na natin na kaya niya talaga. Ano? Ipagpalagay na natin kasi nga advantage siya, bata, o yung timbang niya ay mabigat. Pero hindi po ganon-ganon. Kasi kung nag-cover <laughs> yan, kahit na anong gawin mo, hindi mo rin mabugbog eh. Kung dipinsa-dipinsa lang, <laughs> hindi ba? Oh, mahirap eh. Oh. Lalayo lang yan o dadaplis ka lang dyan o hindi mo mapuruhan yan. Oh. Ay kung sumusundot din ng bahagya-bahagya, ay siyempre may kamay din yan eh. Oh. Ganun po yan. Hindi, mahirap na sabihin na ganun eh. Oh. Ngayon, kung ang sitwasyon ay may bodyguard, tapos hinawakan ng bodyguard, pwede pa siguro. Pwede pa. Pero kung yung one-on-one lang, ay lalo na kung may gloves, mahirap eh. Hindi nga mapatulog yan eh, kasi nga doon sa glove. Oh. Kahit anong bugbog mo dyan, ay hindi rin tutumba <laughs> yan eh. Hindi mo mapatulog o hindi mo yung mga kwan, mapaduguan. Mahirap kasi nga may glove. Ganun po yan. O, kaya imposible eh na mabugbog kita. Didipinsa kasi yan eh. Magkukuber, hindi ba? O, tatakbo yan. O, iiwas yan. Ay, kung minsan may mga tao na sanay habang umiiwas, nakakakuan din eh, nakakaganti rin eh. O, may mga ganun tao. O, may mga ganong style. Ay hindi lang yung atake ng atake. Kung minsan nga eh, kung malakas yung kalaban ay pinapagod muna. O, papagurin muna. Ngayon kung wala na sa timing o nanghihina na doon. Ganun po yan. Hindi basta-basta na pwede mong sabihin, sa bagay ay statement lang niya yun, ano? Pero paghahamon po yun kung sa kultura ng Pilipinas po ang pag-usapan. Mayabang ka lang dahil Ikaw ay nasa posisyon, pero magbugbugan tayo, alam ko mabugbog kita. Oh, hindi ba? Parang siguradong sigurado, <laughs> hindi ba? Ay mahirap po yung ganun. Oh, kasi nga didipinsa <laughs> rin yan, eh. Magkukubar eh. Oh. Ngayon nga ay uulitin ko lang ano, kung ang gagawin ay ganun sa ginagawa ng mga ibang politiko na kumpleto ng bodyguard, mga hawi boys, hindi ba? O tropa ang tawag nila, at dalawang tao, hinawakan ka, pwede yun, mabugbog ka. Pero kung yung sa entablado o sa lona <laughs> o sa ring, mahirap po yan. Mahirap. Mahirap, mahirap magawa. Opo. Ngayon ay kung sanay sila sa ganun, sa may tropa o may bodyguard o may tagahawi o may tagahawak, ay pwede talaga. O. Ganun sa ginawa ni Kwan, yung nabidyuhan dun sa yung Kwan ni Pulong, hindi ba? O, may mga bodyguard siya eh. <laughs> Walang magawa yung Kwan. O, inaambahan ata ng saksak, hindi ba? Pero parang tinatakot lang ata. Ay, pero walang magawa yung tao kasi pag umasta siya na lalaban siya ay mas delikado siya. Ganun po siguro ang iniisip ng ibang mga politiko na kaya kita, hindi ba? O bubugbugin kita. O, pero yung sabihin na magbugbugan tayo na one-on-one, mahirap po yun. Opo. Ngayon ay mayroon lang akong ibibigay na verse, ano? Pero bago ko ibigay ay hayaan nyo muna na batiin ko po muna itong mga sumusubaybay sa atin at pasalamatan sila, no? Salamat po sa inyong lahat. Ito po sila, si Pussycat, si Doris May, si Antonino, si Ronel, si Ibi Compio, Joey Valenzuela. Salamat po sa inyong lahat. Third pangatlo, User NB, Parot Parot, Pabs Naranja, Romel Solier, Padua Lloyd Travier, Andres Senario, Jonah Canao, Rosana Kawili, Bir Orozco, Ernie Caliago, Christine Duranas, Digna Umali, Julie Antan, Jose Labier Niabot, Andy Gimpao, User GH, RC Guillermo, Joseph Angelo, Mayra Medina, Rafael Aquilato, Mayit Hinsyo, Dio Yanong, Bilya Laguinho, Mr. Yang Toy, Emilita Roa, Monica Dongsao, Richard Zamora, User KK, User XQ, Nelson Nukop, Salvacion Akisar, Salvacion Akisar, <clears throat> Sinaida San Andres, Joey Chavez, Ramon Jr. Rojas, Sair Villarreal, Rose Jack, Jack Normie, Arnel Araujo, Vicente Tablati, Sweet Potato, Coco Guid, Orly Nunez, Estelia Rumbano, Arian Mendoza, Nieves Olavires, Arden Impalmado, Malaya Mendoza, Rolando Dordas, Mir Cabrera, Rolando Oliver Mamon ng La Paz, Iloilo, Ana Marie Aldisimo, Eli Casli, Maria Rivera, Maruda Ann, Manuel Diwa, Arvin Silot, Mila Kuamag, Chicken Farmers TV, Online Picolio, Trico Mo Obriak, Concepcion Barsi at saka si Bobby P. Salamat po sa inyong lahat. At ito naman po ang mga vloggers na nirirekomenda ko po sa inyo na ating panoorin at subaybayan at suportahan na rin. Ano? Si Michael Apasible Bulletin, Attorney Insurrecto, Bunyog Pagkakaisa, Vlogcaster Armandin, Engineer Tuto Kaosing, Aling Marie, Mr. Sa Totoo Lang To, Christian Esguerra, PMTGR Vloggers, The Action Man, Roy Japan Tours, Divina Apostol, CG Pichay, Kapihan ni Artat Ago, Dimjus Johnny Kakampink, Ang Batas with Attorney Claire Castro, Kawaldi Carbonel, Attorney Silo Magno, at saka si Kristan. Ugaliin po natin na makinig sa kanila at marami po tayong matututunan sa kanila. At nakikita ko po na sila ay nagbablog para po sa ikabubuti ng bayan. O sige po, at punta na po tayo dito sa Bible verse. Ano? Ecclesiastes chapter 5 verse 5. It is better not to make vow than to make one and not fulfill it. Yan po nakasulat. Pinili ko po ito kasi nga, eh ganyan ang nangyari eh. O, baka sabihin nyo na hindi naman vow. Ay, oo nga, ay, pero nagsalita eh. At media, nasa media. Ulitin ko lang ano, Ecclesiastes chapter 5 verse 5, it is better not to make a vow than to make one and not fulfill it. Ang reason niya ay hindi raw siya pwede ng linggo. Oh. Sa ibang araw, Martes, sabi niya, pwede ako. Oh. Ay, <laughs> yun na nga. <laughs> Oh. Tapos, mayroon pa siyang sinabi na gusto niya walang glove. Ay, yung kwan talaga, bare hands. Ay, <laughs> sino pa ang maniniwala dyan, <laughs> hindi ba? Wala nang maniniwala dyan.
Di ba? Ay baka kung yung patusin na naman yung patutsada ay hindi naman matuloy, hindi ba? Oo. Dalawa yung reason niya eh, hindi raw siya pwede ng linggo at saka kung gusto niya walang, ang gusto niya walang camera, <laughs> walang kukuha ng video at saka wala nang kwan, wala nang yung kwan, yung gloves. Opo. Maalala ko lang nung bata ako, hindi pa ako nag-aaral. Mayroon akong kwan eh, mayroon akong pinsan na nakipagsaksakan po eh, namatay eh. Opo, naubusan siya ng dugo. Pero walang demandahan na nangyari. Kasi nga eh, naghamunan eh. Saksakan talaga eh. Opo. Matapang, matapang <laughs> matapang yung kwan, saksakan. Pero hindi naman yung kwan ha, hindi yung kasi may napapanood po ako sa pelikula, di ba? Yung tinatali yung kamay. Oh. Mga ang pagitan lang ay mga 1 metro o 2 metro, tinatali yung kamay, tapos magsaksakan sila. Yung isang kamay nakatali, yung isang kamay may hawak-hawak na punyal, hindi ba? Tapos magsaksakan sila. Sa pelikula po yun. Opo. Pero ako talaga, mayroon akong pinsan na takot na takot nga ako eh. Hindi na ako makatulog eh, <laughs> kasi nga ay kuan eh, pinsan ko nga eh, kilala ko yung tao eh na namatay eh. Pero walang demandahan kasi nga ay naghamunan eh. Opo. Ang nakasulat po dito, it is better to make a vow than to make one and not fulfill it. Yan po, hindi ba? O, tapos maglalagay na naman siya ngayon ng another condition, hindi ba? Ang una niya palang sinabi ay kaya nga inilagay ko dyan, in fairness naman sa kanya, ano, hindi naman siya naghamon. Totoo yun. Opo. Wala yung word for word na hinahamon kita, hindi ba? Ng suntukan, <laughs> hindi ba? Wala naman ganon. In fairness, ano, kay Baste, ano? Totoo naman yun. Yun ang una niyang Katuwiran. Na i-discuss ko nga sana noon yun eh, na wala namang paghahamon dyan, <laughs> sabi ko. Wala, walang kwan, parang kwan lang yan, patutsada o parang nasalita niya pero baliwala sa kanya. Kasi nga hindi nga kwan eh, hindi nga word for word eh. <laughs> Hindi ba? Oh, ay ngayon ay punta ngayon tayo dito sa pangalawang verse po, ano? Itong pangalawang verse, Proverbs chapter 20 verse 25. It is a trap for a man to dedicate something rashly. It is a trap for a man to dedicate something rashly. Yung madalian, hindi ba? Na mayroon siyang ilalaan na isang bagay o gagawin o desisyon, hindi ba? Oh. It is a trap. Trap yan, ano? For a man to dedicate something rashly, ng madalian o agad-agad. Di ba? Oh. Maalala ko yung forthwith, hindi ba? <laughs> Yung forthwith, agad-agad pala yun eh, hindi ba? Oh. It is a trap for a man to dedicate something rashly only later, hindi ba? Only later to reconsider his vows. Oh. Ayun nga ang nangyari dyan, hindi ba? Oh. Kaya ay siya ang kwan dyan, siya ang parang ang tingin ng tao ay kasi nga hindi natupad eh, <laughs> hindi ba? Oh, hindi nangyari at ngayon ay mayroon siyang sinasabi na yun nga, hindi ba? Ang gusto niya ay suntukan walang gloves at saka hindi linggo. <laughs> Hindi linggo. Ay aywan lang natin kung papatusin pa yung ganyan, hindi ba? Palagay ko wala na. Wala nang maniwala. Opo. Oh. Pero nga, ang sinasabi ko dito, baka lang ha, baka lang ang iniisip niya, kaya niyang bugbugin kung hinahawakan ng mga bodyguard niya. <laughs> Yun lang yun. Aywan lang natin, ano? Oh. Kasi nga, mahirap po talaga eh. Mahirap eh. Oh, ako nung bata ako, nakikipagbugbugan <laughs> din ako eh. Opo, ang hirap. Ang hirap mong tamaan, ang hirap mong makapuntos. Opo, o ang hirap mong mapatumba. Opo, mahirap. Kasi didipinsa din yan eh. Oh.
O sige po, at hanggang doon na lang po, ano, hanggang doon na lang po. Bukas siguro ay tatalakayin ko yung kwan, yung marami na rin na tumatalakay ito, yung desisyon ng Supreme Court na ang isang ginamit nilang reason, ano, yung reason nila na talagang tatalakayin ko yan bukas without logic. O walang reason, yung reason nila walang reason kasi ang sinabi nila ay hindi raw binigyan si Sara Duterte ng due process. Ay tatalakayin ko po yan bukas. Opo. <laughs> Sila ang walang due process. Opo, wala. Kasi pinigilan na nila eh. Oh, hinahamon na nga ni Sara Duterte na magkakatwiran lang siya sa harapan ng proper forum. Hindi ba forum eh? Proper forum ang ay ngayon ay wala nang forum <laughs> kasi nga eh, pina-stop na ng Supreme Court. Yan po ang walang due process. Opo. At isa-cite ko po yung ginawa ng Diyos kay Eva at Adan para maintindihan natin kung ano yung due process. Nagsimula po yan sa simula pa nung kay Eva at Adan, nung ipinakita ng Diyos ano yung due process. Hindi ba? O, bagamat alam na ng Diyos ang lahat ng bagay, alam niya bang <laughs> nangyayari, ay kinausap pa niya at hinayaan niyang mag-explain. Yan po ang itatalakay ko bukas. Opo. Due process po yun. Bago niya pinalayas o bago niya pinarusahan. Ayan po, hindi ba? O, pero yung ahas po, pina-explain ba niya? O, ang tanong ko, hindi po eh. Pina-explain ba ng Diyos yung ahas? Wala. Hindi niya pinakinggan o <laughs> wala pinarusahan niya agad. And because you have done this, sabi niya, and because you have done this, sabi niya, tiyan mo ang iyong ilalakad. In your belly, sabi ganun eh, you should go. Hindi ba? O, pinarusahan niya agad. In your belly, gagapang ka, hindi ba? Gagapang ka na parang gagapang ka, <laughs> sabi niya. In your belly, you should go. Kaya yan naman ang ginagamit ng matatanda ngayon, hindi ba? Kung nagsusumpa, hindi ba? Isinusumpa nila yung tao, gagapang ka na parang ahas. Pero malalim po yan. Bukas tatalakayin ko yan, ano? O sige po, hanggang dito na lang po, ano? At Dalangin ko po sa Panginoon sa ating pakikinig ay sana magkaroon tayo ng wisdom na nanggagaling sa Kanya. At muli mga kababayan, mga minamahal, isang magandang umaga po sa inyong lahat. Hindi ko na <laughs> ata nabanggit kanina. Isang magandang umaga po sa inyong lahat at salamat po sa inyong pakikinig. Salamat po ng marami. Salamat po.